Mga kapatid, masakit makaranas ng pagkabigo sa pag-ibig, di po ba? Pero alam nyo bang meron talagang sakit na tinatawag na Broken Heart Syndrome? Kung ano yan, Zai Feniza, ikwento mo.
Tulala at halos di makapagtrabaho ang 31 taong gulang na si Jovelyn. Broken-hearted daw kasi siya. Nahuli niya kasi nitong nakaraang linggo lang na ang kanyang boyfriend may kalaguyo na, kaya siya nakipaghiwalay.
Masakit yung dibdib ko, umiyak na lang ako.
Pero ang mga kirot na nararamdaman sa puso hindi raw dapat baliwalain. Baka nakakaranas ka na kasi ng broken heart syndrome o cardiomyopathy. Ayon sa cardiologist, isa itong kondisyon ng paglobo o paglaki ng puso dahil sa matinding stress. Nagdudulot ito ng pananakit ng dibdib at hirap sa paghinga at posible ring ikamatay. Karaniwan daw nakakaranas ng broken heart syndrome ang mga babae.
Pero ngayon, nakita nila na basta pag sobrang heartbroken, lalo na sa mga kababaihan, pwede mag-cause ng heart enlargement, pwede sumakit ang dibdib, hindi
Pero hindi lang daw umiikot ang sakit na ito sa mga sawi sa love life. Tinatamaan din ito ang mga namamatayan o nakakatanggap ng masamang balita. Sa ibang tao, pwedeng tumagal ang broken heart syndrome hanggang 2 buwan. Kapag nagpatuloy ang sakit, kailangan na ng gamot o maintenance para sa puso.
10% sa kanila, pwede ulit magkaroon nito kung maha-heartbroken sila ulit.
Makakatulong daw ang pagkondisyon sa sarili na tanggapin ng paunti-unti ang mga pangyayaring nakakasakit sa iyo. Sa mga nabigo sa pag-ibig, payo ni Doc.
Pwede humanap na lang ng bagong boyfriend. <laughs> Pwede rin naman.
Zai Feniza, News 5.